Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Lunes, Pebrero tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima sa pagsikat ng araw ngayong Lunes, Pebrero tatlo, yakapin ang kakanyahan ng iyong determinasyon, mahal na Capricorn. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang malakas na enerhiya na maghuhubog sa iyong mga hakbang patungo sa tagumpay at paglago. Ang lakas ng araw na ito ay nagsisilbing isang paalala sa iyo upang magpatuloy at huwag mag-atubiling sundan ang iyong mga layunin. Ito rin ay isang paalala na kahit anong pagsubok ay dumaan, mayroon kang kakayahang magtagumpay, at sa bawat hakbang mo, patuloy kang magsisilbing halimbawa ng katatagan at tiwala sa sarili. Ngayong araw, ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Aries, isang malakas na enerhiya na nagsusulong ng pagiging leader at kalinawan sa mga desisyon. Habang ang buwan ay sumasalamin sa mga aspeto ng iyong emosyon, ang init ng Aries ay magdadala ng lakas at sigla na magtutulak sa iyo upang maging malinaw sa iyong mga layunin. Naway magdala ito sa iyo ng malinaw na pananaw sa kung ano ang nais mong makamit sa hinaharap, at higit pa, magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon at aksyon sa araw na ito. Pagyakap sa pagsusuri ng iyong mga layunin habang ang araw ay lumilipas, Capricorn, magandang oras ito upang maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang mga layunin mo sa buhay. Ano ang mga bagay na nais mong makamtan? Ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang makuha ang iyong mga pangarap? Sa mga pagkakataong ito, maglaan ng oras upang masuri ang iyong mga layunin at tiyaking tapat ka sa iyong mga hangarin. Dahil sa iyong likas na disiplina, madalas na ang mga Capricorns ay mabilis magplano at magtakda ng mga layunin, ngunit ngayon ay panahon upang pagtuunan ng pansin ang proseso at hindi lamang ang dulo ng iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa iyo upang mas mapagtanto ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Huwag mag-atubiling magsimula ng mga proyekto, magtakda ng mga bagong layunin, at magsimula ng mga pagbabago na magdadala sa iyo ng mas mataas na tagumpay.
Ang iyong likas na organisado at masigasig na kalikasan ay magsisilbing gabay sa iyong matagumpay na paglalakbay patungo sa iyong mga pangarap. Pagpapahalaga sa maliliit na bagay at pagpapalago ng gratitude. Habang ang araw ay nagpapatuloy, makikita mo ang halaga ng pasasalamat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang mga maliliit na bagay, mula sa isang simpleng pagngiti ng iyong kaibigan, hanggang sa mga pagkakataon ng tagumpay, ay nagdadala ng mga pagkakataon upang mapagtanto ang kasalukuyan. Bago mo tuluyang malimutan ang mga simpleng biyaya ng buhay, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa mga ito. Sa mga ganitong pagkakataon, magiging mas magaan at mas positibo ang iyong pananaw. Ang lakas ng pagkakaroon ng pasasalamat ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay. Kapag natutunan mong tanggapin at yakapin ang lahat ng aspeto ng iyong buhay, mga tagumpay, kabiguan, at lahat ng nasa pagitan, mas magiging masaya at mas kontento ka sa bawat hakbang. Ang pagpapasalamat ay nagiging susi upang mas mapabuti ang iyong mga relasyon at gawain, at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng anumang pagsubok. Isang malaking bahagi ng iyong paglago at tagumpay ay nakasalalay sa iyong kakayahang makita ang magagandang bagay, kahit sa pinakamaliit na aspeto ng iyong araw. Pagtanggap sa mga hamon bilang pagkakataon para sa paglago. Ang bawat araw ay may kasamang hamon, ngunit sa ilalim ng mga pagsubok na ito ay naroroon ang mga pagkakataon para sa personal na paglago. Sa halip na tumakbo mula sa mga pagsubok, tanggapin ang mga ito ng may tapang at kumpiyansa. Minsan, ang mga pinakamalaking aral at pag-unlad ay nagmumula sa mga pinakamahihirap na karanasan. Sa ngayon, ang mga hamon na darating ay maaaring magbigay sa iyo ng mga bagong pananaw, isang mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili, at ng mga paraan kung paano mo dapat pangalagaan ang iyong kalusugan, pisikal, emosyonal, at espiritual. Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong mga laban. Maaari mong gamitin ang mga relasyon na nabuo mo sa nakaraan bilang mga gabay upang makatawid sa mga pagsubok. Alalahanin na ang iyong likas na katatagan at ang iyong pagkakaroon ng matibay na halaga ay magsisilbing iyong pundasyon sa pagharap sa anumang hamon sa hinaharap. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong o magbigay ng iyong sariling suporta sa iba, dahil ang mga gawa ng kabutihan at pagkalinga ay nagdudulot ng malalim na kasiyahan at tagumpay. Habang ang araw ay nagpapatuloy, makikita mo ang halaga ng pasasalamat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay.
Ang mga maliliit na bagay, mula sa isang simpleng pagngiti ng iyong kaibigan, hanggang sa mga pagkakataon ng tagumpay, ay nagdadala ng mga pagkakataon upang mapagtanto ang kasalukuyan. Bago mo tuluyang malimutan ang mga simpleng biyaya ng buhay, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa mga ito. Sa mga ganitong pagkakataon, magiging mas magaan at mas positibo ang iyong pananaw. Ang lakas ng pagkakaroon ng pasasalamat ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay. Kapag natutunan mong tanggapin at yakapin ang lahat ng aspeto ng iyong buhay, mga tagumpay, kabiguan, at lahat ng nasa pagitan, mas magiging masaya at mas kontento ka sa bawat hakbang. Ang pagpapasalamat ay nagiging susi upang mas mapabuti ang iyong mga relasyon at gawain, at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng anumang pagsubok. Isang malaking bahagi ng iyong paglago at tagumpay ay nakasalalay sa iyong kakayahang makita ang magagandang bagay, kahit sa pinakamaliit na aspeto ng iyong araw. Pagtanggap sa mga hamon bilang pagkakataon para sa paglago. Ang bawat araw ay may kasamang hamon, ngunit sa ilalim ng mga pagsubok na ito ay naroroon ang mga pagkakataon para sa personal na paglago. Sa halip na tumakbo mula sa mga pagsubok, tanggapin ang mga ito ng may tapang at kumpiyansa. Minsan, ang mga pinakamalaking aral at pag-unlad ay nagmumula sa mga pinakamahihirap na karanasan. Sa ngayon, ang mga hamon na darating ay maaaring magbigay sa iyo ng mga bagong pananaw, isang mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili, at ng mga paraan kung paano mo dapat pangalagaan ang iyong kalusugan, pisikal, emosyonal, at espiritual. Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong mga laban. Maaari mong gamitin ang mga relasyon na nabuo mo sa nakaraan bilang mga gabay upang makatawid sa mga pagsubok. Alalahanin na ang iyong likas na katatagan at ang iyong pagkakaroon ng matibay na halaga ay magsisilbing iyong pundasyon sa pagharap sa anumang hamon sa hinaharap. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong o magbigay ng iyong sariling suporta sa iba, dahil ang mga gawa ng kabutihan at pagkalinga ay nagdudulot ng malalim na kasiyahan at tagumpay. Maswerteng elemento ngayong araw ngayon, narito ang ilang mga maswerteng elemento na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Maswerteng kulay, lila at ginto. Ang lila ay kulay ng espiritual na paglago at pagbabago, habang ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at mataas na layunin. Pagsamahin ang mga kulay na ito upang palakasin ang iyong kalasag laban sa mga hamon at magdala ng higit pang kasiyahan sa iyong araw.
Maswerteng numero, walo, labing isa, at tatlo. Ang walo ay isang numero ng lakas at tagumpay, habang ang labing isa ay may koneksyon sa espiritual na koneksyon at mga bagong simula. Ang tatlo naman ay isang simbolo ng kasiyahan, pagkakaisa, at pagtutulungan. Maswerteng kristal, garnet at onyx. Ang garnet ay kilala sa pagpapalakas ng katatagan at lakas ng loob, habang ang onyx ay nagbibigay ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya at nagsisilbing gabay upang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa personal na pagmumuni-muni at pagpaplano ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Makipag-ugnayan sa mga tao na may positibong impluwensya sa iyong buhay. Mag-ensayo ng gratitude journaling upang mas mapalakas ang iyong pasasalamat sa bawat araw. Magsimula ng isang proyekto na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at magpapalago ng iyong kasanayan at kaalaman. Pangwakas na mensahe, patuloy na pagtahak sa landas ng tagumpay Capricorn. Ikaw ay nilalang na may likas na kakayahan na magtagumpay at magpatuloy sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang bawat hakbang, mula sa maliliit na tagumpay hanggang sa pinakamalaking tagumpay, ay may kahulugan. Patuloy na magsikap at maging mapagpasalamat sa bawat pagninilay at hakbang na iyong ginagawa. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pagpapalago ng iyong mga emosyon at pagpapahalaga sa mga magagandang bagay sa iyong paligid, matutuklasan mong ang tagumpay ay hindi palaging nakasalalay sa mga malalaking pangyayari, kundi sa bawat maliit na hakbang patungo sa iyong pangarap. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.